Good morning guys. Good morning kanin yung tan guys. Naatay si Tao. Nya, naigamay pansit. Nya, yeah, aho. Ano saan eh? Sibuyas. So, wala dito aos guys. Nya, yeah, dabong guys. Naatay dabong. So, ato na na yung gisahon guys. Nya, yeah, isagol na nato ng si Tao dahil pansit. Nya, yeah, ang dabong dahil sunod anak guys. Dabong nya. Yeah, ato dahil yung pumikos-mikos ano, na ang dabong guys. Yeah, Karoon mo tayo natin niyo pang palasa guys. Ya, yeah, ahos. wala jud ahos guys wala koy ahos na palit ya butang tuyuk guys ya mikus-mikus ang nato no ya abrihan nato kay luto naman siya so pwede na ni siyang unon guys butang na sa plato kay para mo mubog na ni siya himo unday na siya glumpia guys kay sudan so, ani ni Karun karon buntaga guys no karon buntag ako ipasudan di balot na dayon ako guys Unya so, pagkaman ani ibalot guys na ana tanan ako nabalut so perito na rin nato na ni mantika nya na ana pod nang ang lumpia ako ng gibutang guys so pagkabutang ana gana na butang na luto naman guys so unsa pa sapatong mula to pag maluto na na siya tanan guys simpre na kauna na na to na tanan kaon na dahil manalag guys luto na kaon na ni guys